Ang haba ng pila dito. Green Hills. Uy, may booking tayo. Naka-sale daw yung ano ngayon ah. Adidas daw, sabi ni ano. Sir, yung sumakay sa atin dito. Buy one take one daw. Haba oh. Dan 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 dan. Haba. So maaga pa. 11:13 pa lang. Ito yung message sa atin, no. Hehe, may hehe pa sa dulo eh. Aha, sabi ko. Bali, dire-diretso yung biyahe natin, no? Itong Holy Week. O baka hindi tayo bumiyahe ng Friday. Araw ng ano nga pala ngayon, Wednesday. So, dagsaan yung mga pasahero, mga dre. Nakarami rin tayo dito sa ano, sa Joyride. Dami ng booking ng Joyride ngayon. So, namimili lang kasi tayo, no? Ina-accept natin booking, no? Kay Joyride saka kay Grab. Mga ina-accept lang natin kay Joyride yung mga matataas pumapasok. So, may booking ulit tayo ngayon kay Joyride. No show yung ano natin, yung pasahero ni Grab. Yun, nakaltasan siya ng 50 pesos. Tagal natin naghintay. So, ginawa ko mga 10 minutes. Ipaghihintay, eh, may senior daw, no? Nag-message, no? Hehe, gumanon pa siya. So, check natin. Sana makarami tayo. Bali, Friday, pahinga tayo. Hindi tayo babiyahe Friday. Haba ng pila dito sa ano, Cubao. Nakapila yata sa ano to eh, Victory Liner. Dito tayo nag ano, hatid. Pero sa ibang lugar, wala naman traffic. Sa mga ano lang, istasyon ng mga bus, doon lang tayo naiipit. Bus station, dami nating karga ngayon. Maliban dyan, meron pa dito. Papuntang Batangas yan, no? Araw ng Wednesday ngayon nga pala. Tulungan na natin para mabilis. Bigat ah. Hindi tayo pwede magbuhat na mabigat ngayon. Kaka-recover pa lang ng likod natin. Sa injury. All good sa dito. Salamat.
Thank you po.
Bale, nag-off muna tayo ng makina natin, no? Kasi alam natin yung ano, medyo matagal-tagal yung hintay natin sa pag ano, diskarga. 514 yung binayaran nila. Galing lang ano to, Marcos Highway lang. Daming pasahero ngayon, no? Bale, halos i-straighten ko yung biyahe ngayon, no? Araw ng Holy Week. Di lang tayo babiyahe ng ano, araw ng Friday.
Sa may entrance, sir. Ito po ako, bubusina ako. Ito na pala yung pasahero natin mga dre, oh, sa kanan si sir. Wala na masyadong traffic ngayon. Kasi nag-uwian na yung mga tao sa probinsya. Nakita niyo mga dre, Holy Week. So, dito tayo ngayon sa ano, San Miguel Avenue. Maluwag. Saka maraming pasahero. Kahit ganito kaluwag, no? Yung kalsada. Kasi yung mga hatid natin ngayon, kung hindi mga Terminal 1, 2, 3, mga ganyan, airport. Tapos sa mga bus station. Dito sa bandang bago mag-Ortigas sa EDSA, may kinakalkal na naman. Binubungkal na naman yung lupa. Ewan ko kung ilang buwan na naman aayusin yun. Traffic na naman yan. Pagkatapos ng Holy Week, no? Traffic na naman yan dyan. Wala na nga sila binubungkal eh. Traffic. Ngayon may binubungkal na naman, ayos-ayos ng kalsada. Lalo magka-traffic yan. Puro ano, puro cash yung binabayad sa atin ngayong araw. Dito tayo nakapick up ng pasahero ngayon, madre. Sa Azure. Sa Boracay Building. Pick up, sir. Oh, pick up. Kanan. All goods daw dito, sabi ng pasahero natin eh. White sand daw yung ano dito eh. <laughs> Beach club eh, oh. Beach club. So hindi pa natin nakita yung ano dito, swimming pool. Malawak din. Medyo ano lang tayo dito sa pasahero na to. Ang tagal ano, pumunta. Nakailang tawag na tayo, pangalawang tawag na to. Kala ko sila to. Hindi pala.
Pwede na kami lumabas.
Andito na po ako. Hindi ko maintindihan. Tapos dito sa bandang ilalim, oh, kainan. So dito yung puntahan ng mga tao, no? Kung ayaw nila pumunta ng ano, Boracay. Tara mga dre, bili muna tayo ng ano, no, siopaw natin. Siopaw, siopaw. Habang naghihintay ng booking. Ay. Yun, oh. Joke lang. Yun lang yung pakay natin dito. Thank you.
Oo nga, kaya nga may nagawa ko.
Batya na tayo. Alis na tayo dito sa ano. Habang binabaybay itong ano. Nasa ano tayo, no? Obando, Bulacan. Medyo malayo yung nilakbay natin ngayon. Kakababa lang kasi ng pasahero natin eh. Ah, ito pala yun. Obando Church. Diyan pala sumasayaw yung mga babae na gusto mabuntis. Malaki din yung binayad sa atin dito, no? Ng pasahero. Inabot din sila ng mga 960, mga ganun. O 950. Pero yung mapupunta sa atin doon, mga 700 plus lang. Wala tayong makukuha pasahero dito. Swertihan lang.
Daming tao ngayon dito sa ano, no, Bosay Resort Antipolo. So dito yung drop off natin.
Thank you, boss.
Thank you, boss. Thank you po. Daming waiting, oh. Nawalan pa ako ng internet, oh. Hindi ko ma-drop off, drop off. Ito yung binayaran nila sa atin, no. Bale, bumalik tayo dito sa Bosay, no? Resort. Up tayo dito. Magkano ba to? 746. All goods na to. Grabe yung mga ano ngayon, mga fare ngayon, no. Salamat po. Bali, nasa bahay na tayo mga dre, no? Kakauwi lang natin. Anong oras na ba? Nasa 8:15 PM na tayo nakauwi. So, araw ng Thursday ngayon. Ito nga pala yung biyahe natin ngayong araw, no? Nakaano tayo, 13 bookings, no? 5,451. All goods na yan, mga dre. Alright. Grabe yung pusa, oh. May kagat-kagat na ibon. Anong ibon to? Time check, 9:32 AM. Magandang araw. Hindi ko lang alam kung exempted yung coding ngayon. Holy Week. Nakatanggap tayo ngayon, 90 pesos. Okay na rin yun. Bali, dito tayo ngayon sa Marikina. All goods na mga dre, no? Dito tayo sa ano, pick up location. So, kaka-arrive ko lang dito sa loob ng Santa Lucia, no? All goods yung ano ngayon, mga dre. Mga fare. Hindi ko lang alam kung exempted yung ano ngayon, coding. Malayo nga lang yung pag-pick up natin ito mga dre, nasa ano, 3 kilometro. Pero malapit lang din yung ano, paghahatidan natin.
In 200 meters.
Hindi ko lang alam kung exempted ngayon yung mga coding ngayon. Except Makati, no? Huwag lang tayo magawi sa Makati. Mainit! Magtatanghali pa lang mga dre. Bali kaka-arrive ko lang dito sa Valenzuela. Dito nagpa-drop off yung ano natin, no? Tapos may booking tayo. Papunta dito. Wala naman traffic. Dito lang tayo na traffic sa Valenzuela. Yung mga truck kasi na ano eh, mga kumakaliwa, mga intersection. NLEX ng kanan. Nasa service road tayo. Medyo malapit na rin natin marating yung ano, pick up location. Paso de Blas. Diyan tayo dumaan kanina. Nag Mindanao Avenue na lang tayo. Dito lang tayo nag-drop off kanina. Diyan. Kasi sobrang traffic dito eh. Pag ganun, hindi tayo makakapag ano, maniobra. Dito lang pala yung ano yan, pick up. Bale, dito lang din yung ano, hatid natin, Paso de Blas. Teka. Pick up natin, Paso de Blas, papuntang Chinese General Hospital sa Blumentritt. Kaya pala medyo mura yung babayaran niya. Naka ano nga pala, ano, naka-saver. So mamaya pagka-drop off natin ito, tatanggalin ko yung saver. Bale, dito lang siya sa ano, bandang kanan. Teka ha. Tatabi ko muna dito. Tawagan ko muna.
Nakaharang tayo dito. Ah, dito siya sa ano, sa bandang ano, sa kaliwa. Ah, dyan yata sila. Bale, ito yung booking natin, no? Ah, may dala silang baby.
Avenue South Quezon City. This is the fastest route with toll. Toll-free route is 19 minutes.
Okay, dito tayo ngayon sa ano na, no? Chinese General. Kakarating lang natin dito. Tinanggal ko na rin yung ano natin, saver natin. 12 kilometer, tinakbo natin magmula Valenzuela hanggang Chinese Gen. 280, 290 lang yung nakuha natin. Mura, no, pag nakasaver ka talaga.
NIH 8310.
Tapos naka-SUV pa tayo. So talagang talo yung saver natin, mga tapos 4-seater yung ibubuk nila. Hindi ko lang alam kung pwedeng pag-combine yun, PWD tapos magsa-saver pa. Magkano na lang siguro yung babayaran nila. May booking tayo. Kakapasok lang din. Check natin yung ano natin, area na pupuntahan. Tondo, Manila. Okay lang, wag lang Makati. 86 pesos. So malapit lang naman din. Dito yung ano natin, no? Number 1 yung pick up. Tapos dire-diretso. Diyan sa number 2 yung drop off natin. Pick up natin sa Don Benitos. Wala pa yung taong nag-aabang sa atin. Sasakay. Tawagan uli natin. Asan po kayo?
Ah, sige. Punta po ako dyan. Tawid lang po.
Ah, sige ha. Kakatanggal lang natin ng saver, no? 86 pesos. Ah, ito pala sila. So may parang sasakay na ano. Mattress ba to? So waiting, waiting ulit tayo ng booking. Papunta na tayo. Alam nyo na kung saan. Sa booking. Okay, on the way na tayo dito sa pumasok na booking natin. Dito tayo ngayon sa Tondo. Kanina nga pala yung pagka-pick up natin from Chinese General, no, 86 pesos. Inabot lang din ng ano lang, 960 meters lang. Tapos ito yung ano natin, bagong pick up natin ngayon. 360 pesos cash.
Ganda hapon din. Okay naman.
Eh, kakababa lang.
Mga biscuit at saka kasi ako
Kain muna tayo. Wala tayong baon na ano ngayon. Ito may karinderya. Bibili muna ako ng ulam natin, no?
kulungan pero wala namang
Giniling. Tara, madre, hanap muna tayo ng pwesto natin na ano, matatambayan natin. Masyado mainit. Hindi tayo pwede magpatay ng aircon. Naka-online pa pala ako, no? Offline muna ako. Dito sa Metro Manila, no? Kukunti na yung mga nakatayong puno. Siguro mga iba pinagpuputol dahil tinatambayan na lang ng mga ibang sasakyan. Saka ano rin, no? Tumutumba sa mga bagyo. Dito muna tayo tumambay. Kain tayo.
Okay, kakatapos natin kumain, no? Okay, Grab, wag naman sanang ano. Okay, Pasig, tara mga dre. Hindi ko lang alam kung alam ni Grab na coding tayo ngayon, no? Kasi hindi tayo binibigyan ng ano, no, magagawi tayo sa Makati, ganyan. Yung mga bawal na lugar. Kanina pa naman, umaga, hindi tayo pinapagawi sa bandang Makati. Dito nga pala yung pick up natin sa loob ng Blue Ridge. Ba sa likod?
Opo. Okay lang po, boss.
Oh.
Pakitapon eh.
Sabi ko nga
Sabihin ko na lang, tatapon niya na lang.
In 600 meters.
Tapos may booking ulit.
Then turn left on East.
Puntang ano naman to, Mega Mall, SM Mega Mall. Sabi ko sa inyo eh, hindi tayo babato ni Grab sa ano eh, sa Makati.
Turn left on
Alam ni Grab, bawal dun.
Turn left on Mercedes Avenue.
So, dire-diretso natin, no? Hindi tayo gagamit ng my set destination. Drop off lang. So, tingnan natin hanggang mamaya, hindi tayo gagamit ng my set destination. Pag hindi tayo nagawi sa Makati, oh, ibig sabihin, alam na ni Grab na ano, yung mga area na bawal sa atin sa coding. Tayo ngayon sa SM Mega Mall. Wala pang booking ulit. Pumapasok. Yun, may booking. At tingnan natin kung saan tayo dadalhin nito. Oh no, Makati, mga dre. Bawal tayo dyan. Cancel din natin. Gamit na tayo may set destination. So kala ko mga dre, pag coding tayo, no, matik na kay Grab yung ano, number natin. Alam nila yung coding natin pag babiyahe tayo ng coding. Kala ko iiwas tayo ni Grab sa ano, lugar na bawal tayo, no, tulad ng Makati. So hindi pala. Kakatapos ko lang magbayad kay ano, no, ng niloan natin na cash loan kay Grab. May pumasok ulit. Kakapasok lang din ngayon. Kanina siguro umaga. Grab Finance. Pwede na tayo ulit humiram sa kanya. Aabot hanggang 50,000 pesos. Hindi naman natin aanuhin yun. Sasagarin natin yun. Yung kaya lang natin bayaran. Kasi hindi naman tayo ano, no, hindi naman tayo bumabiyahe ng ano, no, madalas or mahabang oras, no, sa kalsada. So siguro hiram lang tayo ng ano, konti lang para sakto lang natin yung mga 97 lang o 70 plus na babayaran natin Monday to Friday. Huwag natin aanuin yung hindi natin kaya bayaran. Parang yung ano nga niloan ko, no, inabot ng 8 months bago natin na bayaran lahat, yung 12,000 pesos. Tapos ang ano niya, 97 pesos Monday to Friday yung kaltas, no. All goods naman, tapos na tayo doon. Siguro hiram tayo kahit na 5K lang para hindi na natin magalaw yung sa GCash natin. Kasi bumibili pa ako ng mga ano ngayon, accessories sa pang-camping. Pa konti-konti, makakarami rin tayo, no. Halos makakumpleto ko na rin yung mga gamit natin pang camping. Konti na lang. Siguro 5K pwede na yun. Hiram tayo, no, para hindi na natin magalaw yung pera natin sa GCash. All goods. Maraming tao ngayon sa ano, sa SM Mega Mall.
Ewan ko lang kung ano na yan. Bukas sila mag-aalisan, no? Pauwi. Green Hills. Kasi dito yung pick up natin. Wala masyadong tao dito. Kanina nga pala nasa ano tayo, SM Mega Mall, di ba? Naghatid tayo dun. Pumunta tayo ng Shangri-La, baka makakuha tayo ng booking, walang pumapasok. Nung binabaybay na natin yung EDSA, ano, papuntang Green Hills o Robinsons Galleria, sabay may pumasok sa ano, ang pick up sa Shangri-La. Kailan tayo lumabas ng EDSA, ano, doon pumasok yung booking. Kanina pa ikot-ikot tayo. Nag-Mega Mall tayo, tapos dumaan pa tayo sa ano, no, sa loob ng Shangri-La, walang pumapasok na booking. Magtatanong sana ako ngayon eh, may coding ngayon sa enforcer, hindi tayo makachempo. MMDA, no? Marami pa rin nanghuhuli. Mga Japanese yata to. 6-seater. Mga hapon, mga adre, no? 2, 4, 6, 6 sila. I-entry natin to. Cubao nga pala tayo, no? Sa Infina Towers. Diretso pa rin yan natin. My set destination. Time check tayo. 3:56. So all goods lang yung biyahe natin ngayon, no? Medyo maganda naman yung offer. Siguro may coding pa ngayon, mga dre. Hanggang alas 5 lang tayo, no? Hassle kasi, no, kapag napara tayo. May ano naman tayo, TNVS sticker. Exempted tayo sa ano, mga coding. Kasi syempre paparahin tayo, no, kapag hindi tayo napansin kasi medyo makapal yung tint natin dito sa ano natin, windshield natin kapag nilagay ko yung sticker. Pinalaminate ko nga pala yun. Syempre paparahin tayo, tatabi tayo. O hassle, di ba? Papakita natin yun. Mas maganda na yung umuwi na lang tayo. Tapos bukas na lang ulit tayo bumiyahe para all goods, di ba? May nakita tayong enforcer ngayon lang dito sa Cubao. Pagtawid natin ng ano, stoplight. Tinanong natin kung may coding ngayong araw. Ang sabi sa atin may coding. Tamang oras lang, no? Alas 4 na. Di tayo maiipit na sa traffic kasi pagtawid natin dito ng Katipunan, ano na, Marcos Highway na at Marikina. So ito yung Katipunan, no? C5. Try natin ano, kumuha ng booking dito sa SM Marikina, baka may pumasok. Kasi minsan doon tayo tumatambay, no? May pumapasok agad. Papuntang Marikina lang din yung mga inahatid natin, mga nagbubook doon sa SM Marikina. Touchdown na tayo mga dre sa tambayan natin, no? So, dito lang tayo sa ilalim ng tulay. <laughs> Bale, ito yun mga dre, 50,000, laki oh. Magkano kaya interest niyan? So nasa atin yan, no, kung magkano yung hiramin natin. Pwedeng 5,000, 10,000, nasa inyo naman yan eh. Basta kaya nyo bayaran. Tapos kung ilang buwan mo gusto bayaran. Bale, binibigyan lang tayo hanggang March 31 makakapag ano, loan sa kanya ng cash, no. Pag-isipan natin yung mga dre kung magkano yung hiramin natin. Ano kaya tawag dito, no? Ano kaya tawag dyan sa nilalaro nila? Hindi naman golf yan.
Sabi ko nalaglag, dalawa.
Siguro pauwi na tayo na ito mga dre. Time check tayo, 6:15 na. Andito tayo, nakatulog na tayo lahat-lahat, no? Siguro mga alas 4, 2 oras. Kagandahan dito mga dre, nakatulog din tayo. Nakapagpahinga rin na maayos. Uwi na lang tayo ngayon, tapos bukas biyahe tayo. Hindi tayo coding. Inabot din tayo ng ano dito, 2 oras ah. Ginawa natin lahat-lahat. Walang pumapasok, mga booking. Bale, ito lang yung biyahe natin ngayong araw mga dre. 2,263. Mauwi na lang tayo bukas. Coding kasi tayo ngayon, yun, kaya hindi tayo pwedeng lumayo. May liwanag pa naman. So hindi tayo binigyan ng booking dito sa ano, no, sa SM. Nag-uwi na kasi ng mga probinsya yung mga tao eh. Kaya medyo ano tayo ngayon. So may bibilin lang ako dito sa supermarket. Hindi ko nga alam mga dre kung ano magandang ano, no, ikakarga natin. Unleaded ba o premium? Paki-comment nga mga dre, yung mga gumagamit ng ano dyan, Toyota Rush natin. So ano maganda para sa Rush natin, no? Premium ba talaga o unleaded? Kasi konti lang naman difference ng premium sa unleaded, oh. Wala pa yatang piso yan eh. Okay.
Ito na lang po yung ano, yung maubos na eh.
Sige, 46.
Kaya
Okay. So hindi na umabot yung ano natin, no? Yung gasolina natin na premium. Bale 46 lang yung naikarga sa premium natin. So lumipat tayo sa unleaded. Paubos na daw yung premium eh. Kaya hanggang 46 lang naabot. Yun, no, full tank. Lumalabas na sa ano, no? 1,000 yung ano natin, gas natin ngayon. Okay, uwi na tayo mga tre. Maraming salamat.